Ang lakas ng ulan. Takot naman ako na eh, wala akong kasama. Ikaw na, Lord, na bahala sa akin.
Pagtapos ng bagyo, may isang hamon pa siyang kinakaharap gabi-gabi dahil natagalan ang pagbalik ng kuryente sa Batanes.
Wala akong flashlight. Huwag ka nang <laughs> lalabas. Baka madapa pa ako anong mangyari sa akin.
Dinalaw ng Operation Blessing si Nanay Josefina para ihatid ang isang solar light at binigyan na rin siya ng kumot at banig.
Salamat po, Operation Blessing.
Your support enables us to quickly respond to our kababayans' urgent needs during typhoons and disasters. Malaki ang maitutulong ng iyong pagbibigay. Please visit c b n asia dot com slash give to send a special gift today or consider becoming a monthly partner with C B N Asia. God bless you.